Marami ang nagpaabot ng simpatya sa mag-asawang Mikee Morada at Alex Gonzaga sa pinagdaanan nitong miscarriage ng tatlong beses. Sa isang interview ni Toni Gonzaga, naging emotional si Mikee sa pagkukwento nito nang malaman na magkakag-baby sila pero nagkaproblema rin kalaunan. Kahit naapektado ito sa nangyayari, kinailangan niya raw magpakatatag para sa kanyang asawa. Matatandaang dumanas din kasi sa pambabash ang dalawa kahit nalugmok ito sa panahong nawalan sila ng baby.
Yes, ang naging kaso, yes, ang nawalan sila ng baby.
Oh. Hmm.
Ang naging kaso ng hindi matuloy-tuloy na pagbubuntis ni Alex Gonzaga ay yung tinatawag na blighted ovum o
Ano? Anong ibig sabihin nun?
anembryonic o no embryo pregnancy na kadalasan ay nauuwi sa miscarriage. Kumbaga, hindi nabubuo yung ano, yung baby.
Mm. Yung baby.
Oo, parang sabi nga, kwento nga ni ano to, ni Mikee, 'di ba?
Oo. Oh.
Parang nung 2 weeks na yon, narinig pa niya yung ano eh, bakit?
Oh.
Yung heartbeat eh.
Wala.
Bakit?
Wala, wala. Oo.
Alam mo, kasi natatawa ako.
Oo.
Buti nila ang si Rodel nagbasa, miscarriage, sasabihin ko kung ako nagbasa, miscarriage ang sasabihin ko.
Ah.
Buti na lang ikaw, miscarriage pala, hindi ba?
Oo. Oo, hindi, seriously speaking, 'di ba,
Yan.
Oo, serious speaking.
siyempre hindi maganda talaga itong balita na 'to dahil tatlong ano na, eh, 'di ba, miscarriages ang nangyari kay Alex.
Oo. Mm.
So itong pangatlo talaga na akala nila makakabuo na dahil narinig na ni ano eh, nung first 2 weeks or magti 3 weeks, narinig na ni Mikee yung heartbeat ng bata.
Pero hindi pa rin natuloy. Mm.
Akala nila magtutuloy-tuloy na.
Sayang. Mm.
Pagdating daw ng mag-iisang buwan, yun, hindi na naman natuloy.
Parang, kung di ako nagkakamali, pangatlo na te. Nung una dati, di ba, sinabi,
Oo. 2020 sila kinasal eh, oo.
Mm.
oo, na parang sinabi dati ni ano, ni Alex na hindi naman daw nila sinisisi ang Panginoon.
Oo.
Walang ganun eh. Kasi yung iba, di ba, meron ganun, sasabihin na, Lord, bakit kailangan makunan ako? May pagsisisi, di ba? Yung iba naman talagang tao, ganun, di ba? Pero yun nga, yung pangalawa, tapos itong pangatlo, na parang nung una, parang okay lang daw kay Mikee friendship, di ba?
Oo.
O ay kay Mikee, kay Alex, parang hindi siya na, parang, siyempre tinanggap niya na.
Alex.
Pero nung pag-uwi daw niya ng bahay, talagang doon na daw siya humagulgol.
Tsaka naawa siya nung makita si ano, si siyempre 'pag nakunan ka, iraraspa ka talaga dahil merong mga naiiwan sa tiyan mo, may
Na parang ang sakit, di ba?
Aalisin, oo, aalisin sa loob.
aalisin. Naawa daw talaga siya kay Alex nung ako bilang nanay naawa din talaga ako.
Mhm.
Nung nandun daw sa hospital yung asawa niya na nakatalukbong daw kasi habang niraraspa siya, may mga ibang nanay naman na nanganganak, makikita mo may mga babies sila, samantalang siya.
Ay pa, samantalang siya niraraspa,
Siya, oo.
Oo, oo, parang nakaramdam daw talaga siya ng awa, 'di ba?
di ba? Pero siguro isipin na lang nila na parang Hindi pa talaga ito yung time para biyayaan sila ni Lord ng baby, di ba?
Mm, mm.
Oo. For sure magkaka-baby sila.
Na darating at darating din naman, oh. Pero parang ang sakit na pangatlo.
Mm.
Teka, kung di ako nagkakamali, si Heart mo pang ilan na?
Mm.
Maraming beses na rin, no?
Si Heart yun eh, di ba?
Oo.
Parang nakakalungkot, no?
Parang halos pareho din sila ng ano 'no?
Oo.
Alam mo si Jessa Zaragoza nakaranas din ng ganyan.
Ah, pero hindi masyadong nabalita yung kay Jessa, di
Si Kyla, yung singer.
Oo, hindi masyadong nabalita yung kay Jessa.
ba? Natago nila.
Mm.
Pero ito, di ba yung naririnig mo na, ay, ito na yung baby namin, may heartbeat na, pumipitig-pitig.
Oh, pero alam
No,
Tapos,
natin na nakunan si Alex pero hindi natin alam yung pangatlo na nangyari lang
sayang.
oo.
nitong December, 'di ba?
Kasi ito, bali siyempre, siguro nag-usap sila ni Toni, kanyang hipag na, o interviewin kita, na ayan, sabihin mo na dito na meron na namang hindi magandang nangyari kay Alex.
Oo. Oo, kaya nga yun ang sinabi niya.
Kaya hindi ibig sabihin niya, kasi hindi natin nalaman yun, hindi rin nabalita nung na-interview lang siya ni Toni na kanyang hipag sa Toni Talks.
<laughs> Oo, hindi natin nalaman, correct. Oh, present si Alex nung interview na yun, very ano, oh.
O, di ba? Parang di ba? Parang dito lang nila pinagkatiwala kay Toni Gonzaga, di ba?
Mm, mm.
Yung i-reveal na for the third time ay nakunan ulit si Alex, di ba?
Correct.
Nakakalungkot, di ba? Pero gaya nga ng sabi natin, ang Diyos naman, ibibigyan pa rin kayo ng anak, di ba?
Yes.